MAKULIT PH, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Day 8 ng Miss Universe 2025 pre-pageant activities ay ginanap sa napakagandang Yona Beach sa Phuket, Thailand. Isa sa mga major sponsors ng Miss Universe ngayong taon. Isa itong makulay at masayang araw para sa mga kandidata dahil nagsuot sila ng kani-kanilang mga best beachwear outfits na talaga namang patalbugan sa ganda at confidence. Sa gitna ng masiglang kaganapan, kapansin-pansin ang pambato ng Pilipinas na si Ahtisa Manalo na tila effortless ang dating sa kanyang napakagandang OOTD. Simple ngunit elegante, classy, pero flirty. Isang kombinasyon na tunay na pambansang reyna. Habang iba ay todo posing at pabonggahan, si Ahtisa ay kalmado lang, ngunit kitang-kita sa kanya ang natural na karisma at presence na umaagaw ng pansin. Ang mga kandidata mula sa iba't ibang bansa ay enjoy na enjoy rin sa sand, sun, and sea moment. Nagkukuwentuhan, nagtatawanan, at nagpapakita ng kanilang personalidad sa harap ng camera. Pero sa bawat kuha, hindi maikakaila na standout pa rin ang Pilipinas. Iba talaga ang aura ni Ahtisa. May halong sophistication at sweetness na tumatatak. Sa Yona Beach event na ito, muling napatunayan ni Ahtisa Manalo na hindi lang siya basta maganda. Siya ay isang larawan ng confidence, grace, at Filipino charm na tunay na pambato sa Miss Universe stage.